Nais ni Senator Robin Padilla na magkaroon ng imbestigasyon ng Senado sa di umano'y rape at sexual assault sa loob ng Communist Party of the Philippines-New People's Army. Sa kanyang resolusyon, ipinunto ni Senator Padilla ang pagdinig ng Senate Committee on National Defense, Peace, Unification and Reconciliation noong 2020 kung saan ibinunyag ng dating tagapangulo ng Anakbayan Central Luzon na si Lady Desiree Miranda na ginahasa siya ng kanyang commander noong 2016, minolestya ng kanyang squad leader noong 2017, at nakaranas ng sexual assault ng kasamahan noong 2018. Dagdag ni Miranda, may ibang female NPA fighters na nakaranas ng similar abuses within the NPA. Ayon naman sa isa pang dating rebelde na si Ka Shane, ginahasa siya ng dati niyang NPA commander at platoon leader ng 15 taong gulang pa lang siya at aktibong combatant. Kinasuhan niya ang dati niyang squad leader at platoon vice commander na aniya'y inabuso siya noong 2016 nang siya ay nasa Caraballo Guerrilla Front sa Nueva Ecija. Isa pang dating kadre na si Arian Jane Ramos ay nagbunyag na nakausap niya ang ibang kababaihang naging biktima ng sexual abuse sa kamay ng lalaking kasamahan at commander nila. Dahil dito, naghain si Senator Padilla ng Senate Resolution 1162 kung saan isinasaad na kailangan ng ma-update ang Revised Penal Code at ang Republic Act 8353 o ang Anti-Rape Law of 1997 at pigilan ang kabataan sa pagsali sa armadong rebelyon.